Good morning. Yan, good morning. Ang ginagawa ko ngayon ay tawag sa amin dito, ulog-ulog. Ayan. Ayan. So, bibilugin ko yan para mamaya magawang ulog-ulog with luya at pinakuloang tubig na may konting sugar. Yung red sugar. Which, ito. Yan. Ito ang ginagamit namin. Yan. Brown sugar. So, ayan ginagawa ko. Teka. Wala kasing stand tong iPad ko eh. Yan, ginagawa ko yan. Inuulog-ulog. Hanggang sa maka-shape ng circle. Yung parang bola-bola. Lulutuin ko to mamaya ng gabi. Kasi mamaya pa lang gabi sa amin mag New Year. I am sure right now, nagse-celebrate na yung mga taga-ibang bansa, gaya ng Philippines, Japan, Korean, or any part of Asian country. Yan. Kami dito sa Amerika, hindi pa New Year's Day pala, I mean, New Year's Eve pa lang. Tuesday pa lang dito. So, yan. Ito ang gagawin ko at saka magpiprito ako mamaya ng Shanghai pa rin para may makain. Ang ate ko gumawa na siya ng fruit with macaroni salad at nagluluto siya ng spaghetti. Yan. Ito ang handa namin. Okay. So, love you too.
Yan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano naluto ang ating ulog-ulog. Yan. So far, eto na ang nagawa ko. Yan. Yan na ang aking nagawa so far. Yan. And I will be back later to show you how it looked like. Bye-bye! Thank you for watching. Good morning and good evening. Yan, pinapakuluan na yung lalagyan ng ulog-ulog. Yan, daming luya, oh, di ba? So, once na kumulo na yan ang kumulo, pwede nang ilagay yung bola-bola. Ayan na, habang kumukulo, ilalagay ang ulog-ulog. Ayan. At kailangan <coughs> hahaluin ng hahaluin para pantay-pantay ang pagkaluto. Yan. So, thank you for watching, everyone. I hope you like, comment.